Vice Ganda may patamang biro sa mga opisyal ng gobyerno sa viral Showtime segment, Laro Laro Pick. Nag-viral ang isang eksena sa It's Showtime matapos magbitiw si Vice Ganda ng tila may patamang mga biro habang kausap ang isang contestant na nangangarap maging manager sa government. Nang tanungin ni Vice ang contestant tungkol sa kanyang pinakamalaking pangarap, sagot nito, "Yung dream ko po talaga ay maging financial stable kami pero sa pagtatapos ko gusto ko po ay manager someday." Tinanong ni Vice, "Manager ng?" Sagot ng contestant, "Maging manager sa government." Agad namang may pabirong patama si Vice. "Ay, gusto ng malaking kita. Ang pinupuntirya government office. Mahusay. Nanonood ng balita to. Gusto magkaroon ng mga ari-arian sa ibang bansa." Nang tanungin kung saang department, sagot ng contestant, "Sa loans remediation po." Dito tuluyang bumuhos ang katatawanan sa studio nang magbitaw si Vice ng sunod-sunod na banat. "Pautangan, mahusay to, gusto yumaman agad. Pag nabuking, magkakasakit, papacheck up sa malayo, at hindi na muling babalik." Kasunod nito, nagtanong si Vhong Navarro kung bakit yon ang pangarap ng contestant pero tuloy pa rin si Vice sa kanyang matalim na biro. "Eh bakit nga naman hindi? Ang dami nating kilala. Oh, walang kulong yan. Ang mga may kulong ngayon, yung mga nagko-costume ng pulis, pero yung mga malalaking nakawan, walang kulong yan. Ano? Walang kulong yon, di ba? Wala, wala. Rally-rally pa kayo, wala namang kulong yan. Wala, wala. Mamamatay din yung issue na yan." Agad kumalat sa social media ang naturang clip at maraming netizens ang napakomment na tila may patama ang mga linya ni Vice Ganda sa mga isyong kinakaharap ng ilang opisyal sa gobyerno. Marami ang nagsabing bukod sa katatawanan, tumagos din ang mensahe ng komedyante tungkol sa katotohanang nangyayari sa sistema ng gobyerno. Isang patunay ng trademark niyang comedy with a conscience.